Ito talaga yung gustong gusto ko sa Singapore mga ka-O F W kasi look, alas onse trenta na ng uh, gabi dito sa Singapore pero eto yung eksena. Ayan. <laughs> Ito yung eksena alas onse trenta ng gabi dito sa Singapore mga ka-O F W. Pero alam mo yung kahit maglakad ka mag-isa dito mga ka-O F W, hindi ka mangangambang merong mga snatcher, holdupper, <laughs> mga masasamang loob dito. Wala, wala. Kaya kalmado lang talaga, chill na chill lang dito sa Singapore mga ka-O F W. Kung ikaw, halimbawa, isa kang babae na naglalakad mag-isa sa ganitong oras ng gabi mga ka-O F W, hindi ka rin mangangamba na merong babastos sa'yo. Kaya masasabi ko ha, na isa talaga itong Singapore sa the best na pagtatrabahuan ng mga O F Ws. Eto nga, kahit maglakad kang mag-isa dito sa mga ganitong klase ng eskinita, mga ka-O F W, oh, na medyo madilim-dilim pa. Oh, wala, walang gagalaw sa'yo dito. Tingnan nyo. Oh, ito nga, oh, yung mga ganitong madilim na eskinita, mga ka-O F W, oh. Parang okay naman maglakad. <laughs> Oh.